Buenos dias, damas y caballeros. Earlier, we reported to you the big problem being faced by uh, the one hundred fifty million a month legal team hired by uh, former President Duterte to defend him in the crime against humanity charges before the International Criminal Court. We then quoted I C C Assistant Counsel Neri Colmenares, who is running for, uh, for uh, who is out uh, to reclaim his seat in the Senate as a party list representative of Bayan Muna. So please vote for him. So as uh, reported by uh, returning Congressman Neri Colmenares, Duterte's lawyers are uh, in a panic state. Duterte's lawyers are uh, running out of ideas, running out of strategies, because they have a big, big problem in that they don't have much evidence to demolish the one hundred sixty-eight thousand items of evidence being prepared by the prosecution team under uh, I C C Chief Prosecutor Karim Khan and assisted by Filipino Counsel's Attorney Kristina Conti and Joel Butuyan. They are also preparing a one thousand five hundred barangay of uh, <laughs> witnesses to testify, although not many of them, given the, the expensive fare to the Netherlands and also the time constraint. It will take one hundred years to hear all of them and to and to process and to for, uh, for the for the defense lawyers to rebut and the judges to appreciate all their testimonies. So maybe only maybe only twenty, thirty will be made uh, to testify physically. Others may uh, do it online, but only on limited uh, on limited uh, number.
So that is that is the problem of the defense team now. They really don't have uh, much evidence. And uh, the prosecution side has uh, sixteen hours of video, not continuously, but uh, but bits of video taken from his uh, testimony in the Senate, testimony in Congress, his speeches, his press conferences, his Maisug rally video, where, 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 where in, in all those videos, President Duterte clearly acknowledged the, the existence of the D D S, acknowledged that he's the one leading it, acknowledged that he ordered uh, the police and uh, the armed uh, uh, goons to kill suspected uh, drug lords or drug users. Otherwise, he will kill them himself. So yan po, yan po ang uh, malaking uh, malaking challenge sa sa defense side, yung mga yung mga sixteen hours na video na na taken from various interviews and speeches even while he was president in Malacanang, na sinasabi niya na aakuin niya. Sabi niya, pumatay kayo at kung uh, kung kakasuhan kayo, ipapardon ko kayo. Ako ang bahala sa inyo. Ako ang bahala sa inyo. So, very damaging evidence talaga yun laban sa kanya. Kaya uh, wala nang ginawa yung mga yung uh, yung defense team kung hindi uh, uh, subukan uh, sirain ang uh, ang mga testimony, subukan i-demolish yung uh, mountain, uh, kabundok na ebidensya ng ng uh, prosecution by limiting, attempting to limit the number of witnesses by requiring them to submit uh, passport and uh, national I D para ipakita talagang uh, kamag-anak sila ng mga biktima. So buti na lang na shoot down ito ng korte, nakita ng uh, ng mga uh, judges led by uh, Chief Judge uh, Eula Mutuc na strategy ito para hindi para baliktarin yung testimony, kundi pigilan, pigilan yung one, some of the one thousand five hundred from testifying, from uh, going to to The Hague and accusing uh, uh, President Duterte of masterminding the killings of thirty thousand Filipinos. So, uh, sinabi ni sa pagsabi ni Colmenares na walang ebidensya ang uh, ang depensa, ang ibig sabihin nito ay uh, inabandona, nilaglag at pinabayaan na rin si Duterte ng mga chief architects kasama niya o under sa kanya uh, sa dead sa war on drugs. At uh, kasama na dito, kasama na dito. Siyempre, ha, sila Sara Duterte, Bong Go, Bato de la Rosa. Ah, at marami pang iba, babanggitin natin mamaya yan. So ang ganito ganito ang problema ng ng depensa, ha? So uh, uh, Duterte now stands accused of uh, masterminding the killing. Ang pwede lang ma- at meron pang uh, di, ang uh, ang prosecution, yung kopya ng Memorandum number sixteen series of twenty sixteen, uh, uh, creating the creating Oplan Tokhang, kung saan sinasabi na i-pattern lang nila yung mga killings ginawa sa Davao, gawin nila nationwide. So may, uh, meron pa yung ebidensya at uh, signed yun by Bato de la Rosa. So the only way, the only way para maisalba o matulong, makatulong kay Duterte o mabigyan si Duterte ng ebidensya laban sa prosecution, mabigyan ang defense ng ebidensya laban sa prosecution, ay kung akuin nila Bato de la Rosa, nila Albayalde o ni Sara Duterte. Kami, kami at kami lang ang gumawa niyan. Wala, walang kinalaman diyan si Tatay Diggs. <laughs> O sasabihin ni Bato, kami, kami rin, kami nag, nag-utos dito kay Garma na, na pumatay at magbigay ng reward money. Kami lang, kami lang yan. Wala yan alam si Tatay Diggs. Natutulog lang yan sa Kulambo. Natutulog sa Pansitan during the last six years na nasa power siya. Yan lang ang pwede makatulong kay Duterte. Ah? Kasi di ba sabi natin yung two elements para uh, makonvict siya. Isa, widespread. Yes. From Aparri to Jolo. Ang dami na thirty thousand na matay. Widespread. All over the country. All over the seven thousand, seven thousand one hundred plus islands sa Pilipinas, may namatay. Uh, pangalawa, systematic. Systematic dahil yun, ginamit ang mga ito. House of Representatives, Senate, uh, pwera lang sa Office of the Vice President, tinututulan yan ni V P Leni Robredo, yan E J K na yan. Ha? Department of Justice, National Bureau of Investigation, Solicitor General's Office, uh, lahat ng ahensya, P N P, P D E A, lahat, lahat. Kaya uh, C I D G, la, kaya naisama sa kaso ito mga ibang personalidad. So, Ang depensa lang talaga, pwede lang talaga uh, depensa ni Duterte ay kung meron man sa ilan sa mga ito ang aakuin na ako lang, ako lang, wala siyang kinalaman. Pero ang problema, inamin na niya sa Senado eh. Inamin na niya sa Kongreso. <laughs> Inamin na niya sa mga speeches niya. Kaya bomalaps talaga. Kaya alam rin ito. Kala, alam rin ito ng mga co-accused niya. At kasama na yung fifty, fifty generals and colonels na sinulatan na rin ng I C C. Alam nila yan. Dalawa lang choice nila. Either akuin nila na sila lang ang uh, nag-utos dyan sa mga E J Ks or ilaglag nila si Duterte. Kung, kumbaga, ka, tayo, kakwa na tayo, kanya-kanya na tayo ngayon. Ta, pa, bahala na tayo sa mga, sa mga kaso natin. At yan na nga nangyari. Yan na nga nangyari. Kasi, di ba, sabi ni Bato, pag nakulong si Duterte, sasama siya. At siguro magte-testify siya in favor of Duterte, aakuin niya. Eh hindi nga ngayon eh. Padrama-drama pa siya, ready na siya. Pero alam ko lalabanin niya yung arrest warrant na yan ni, uh, sa next confrontation nila. Kasi supposedly under lang sa kanya itong four-star general siya, two-star nung nag-retire siya. Two-star general lang ito si Major General Nicolas Torre. Hindi yan papayag na hihilain siya ni Nicolas Torre na magkaka, magkakagera yan. Ha? So, kumbaga, uh, ginagawa ni Bato lahat, ginagawa ni, ni Bong Go lahat, ni Sara, pa, uh, ang lahat para hindi sila mapapunta dyan sa The Hague. Dahil uh, hindi nga sila willing na magtesti- mag-testify in favor kay Duterte. Nasasabihin sila, ako lang, ako lang ang nag-order ng E J K, hindi si Duterte. Kumbaga, kwan na ito eh, kanya-kanya na ito eh. Laglagan left and right na ito. Ha? Kaya wala tayo nababalitaan. Di ba, uh, sinabi ko sa inyo noon, kinuha si Nicholas Con, si Nicholas Kaufman, si Nicholas Kaufman to be uh, the lawyer dahil uh, hindi naman pa siya, pala siya magaling legally. Kasi peke pa naman pala yung mga balita na na naisalba niya, na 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 nalusot yung kaso, yung uh, lulusutan ng kaso, ang kaso yung si Uganda President uh, Bemba at saka yung uh, yung Central Africa leader na si Mokom.
Hindi naman pala nakalusot ang mga yun sa kaso o na-clear sa mga kaso nila sa I C C at nakalabas na nga. Hindi naman siya ang unang lawyer, pero sa case ni Bemba, pinabaya, nilaglag at pinabayaan niya si Bemba dahil wala nang pambayad sa kanya. Sa case naman ni Mokom ay uh, inalis siya dahil conflict of interest. Namamangka siya sa dalawang ilog. Hawak rin niya yung mga kaso ng kalaban ni Bemba. <laughs> So I C C mismo ang tinanggal sa kanya. Nung natanggal na siya, doon na nanalo na yung mga yung dalawang uh, African leaders sa mga kaso nila sa crime against humanity dyan sa I C C. So yung kay Bemba, Taylor, Attorney Taylor ang uh, naging kapalit niya at naipanalo yung kaso ni Bemba. So ibig sabihin, hindi talaga magaling legally itong si uh, Kaufman. Kinuha lang ito dahil magaling rin ito sa P R. Kasi kagaya, yan ang expertise niya, kagaya ni V A T, uh, uh, na uh, sa expertise ko sa company ko din in King's Communication. Legal litigation P R yan. Yung, yung uh, ginagamit ang media at social media para i-, i-, ipanalo yung kaso, i-pressure yung mga judges. Yun, yung ginagawa nila Harry Roque, ganun. Yung ginagawa nila nila uh, yung lawyer ni Kwan, ni uh, ni Teves, si Topacio, yan, mga yan. Ah, mga maingay sa maingay sa media kasi diyan nila pinapanalo yung kaso nila. Ah, so ganyan ganyan si Kaufman, magaling sa litigation P R, magaling sa communication crisis, magaling sa P R, sa propaganda, at uh, uh, yan more, more ang expertise niya dyan. So sana kung meron ng silang mga witnesses, sana pinapalandakan na niya yan kasi uh, there, kung hindi nila mapakita na malakas ang kaso nila, mas lalong maraming tao na lalantad, na sasabihin, ah, panal, talo na pala ito si Duterte, hindi na ito makabalik sa Pilipinas, lalantad na rin ako, sasali na rin ako sa mga magwi-witness, kikita pa ako, bibigyan pa ako ng, isasama pa ako sa babayaran ng, ng mga Duterte sa mga biktima. Uh, ang tawag dyan, reparation. At kasama yan sa kaso ng, uh, dito sa kaso sa I C C, babayaran ng mga Duterte yung, yung mga naagrabyado nila, yung mga biktima nila.
<coughs> Excuse me. Of course, yun lang nagtestify o yun lang sumama sa kaso. Kaya i-share nyo itong vlog kasi kung meron pa dyan mga biktima na hindi pa lumalantad, ito ng panahon para lumantad sila. Kasi uh, mahina ang kaso ni Duterte. Mamamatay na talaga yan sa kulungan. Kaya lumantad na kayo. Huwag na kayo magtago. I-like nyo itong vlog, i-share nyo itong vlog para mapunta ito sa sa atensyon ng mga uh, kamag-anak ng mga biktima na hindi pa lumalantad ngayon, takot pa ngayon. Huwag na kayo matakot, mahina ang kaso ni Duterte. Makukulong, makukonvict yan ng thirty years dyan, ha, sa I C C. At hearing pa lang will take, trial pa lang will take, will take ten years. So kahit uh, kahit sabihin natin, kahit sabihin natin na by intervention of uh, of uh, Satan. <laughs> Hindi hindi milagro kundi intervention of Satan. Nanalo siya, nalusutan niya yung kaso. Pero by that time nineties na siya kasi mga ten to twelve years ang uh, haba ng trial. So wala na talaga, baka naka-wheelchair na yan that time. Ha? Baka na Alzheimer na rin o ano. So wag na kayo matakot na uh, Duterte is growing weak by the day at iniiwan iniiwanan na siya ng mga chihuahua niya, mga ito, wala na. Nilaglag na siya ng mga berdugo niya, wala na. Kanya-kanya na sila. Ah, kanya-kanya na. So, kung si Kaufman ay gusto talaga niya bigyan ng uh, ng impression sa atin or or ipakita sa atin na malakas si Duterte, sana pina in-invite na niya isa man sa mga ito. Eh syempre wag na si Bato at si Bong Go kasi syempre loyal talaga yan. Sana yung iba, ha? Sana ito, sana nakuha na nila si Pantaleon Alvarez, former House Speaker, di ba? Ingay-ingay nito. Nag-propose pa pang mag-separate ang Mindanao sa sa Pilipinas, ha? So si Pantaleon Alvarez, sana kinuha na ito, nandiyan na yan sa The Hague at sa sinasabi na, hindi, magte-testify ako na ako, <laughs> ako <laughs> ang nag-order ng mga E J Ks, hindi si Duterte. Ito, former D I L G uh, Secretary Ismael Sueño. Wala, wala na tayong narinig. In fact, baka ilan dito, la, malalaman na lang natin one of these days. Andun na pala, witness na pala ng kwan, ng prosecution. Witness na sinasa, nilalaglag si Duterte sa korte. Sinasabi, ako wala akong kinalaman dyan, siya yan. At sinabi niya, papatay niya ako kung hindi ako mag-order ng sa, ka, sa mga pulis na patayin yung mga yung mga E J K victims. Yan, si Vitaliano Aguirre. Ah, wala. Ito pwede talaga sabihin, ah, hindi, as Justice Secretary, tali yung kamay ko.
Pero si Duterte lang talaga yan. Alam ko yan na narinig ko niya, narinig ko siya na uh, or inorderan niya kami na wag kasuhan yung mga, wag humawak yung kaso ng mga ng mga biktima at wag uh, kasuhan yung mga pulis. Yan. O ito, si Edilberto Leonardo ng Iglesia ni Cristo, former police superintendent at Napolcom commissioner. Ito si Royina Garma na gumagawa na ng, uh, ng aksyon ang uh, ang uh, prosecution para kunin ito sa Amerika at ipa-testify laban kay Duterte. Dali, para makita nyo. O, yan, ha? O, si Dante Gierran ng former N B I director. O, saan na siya? Yan, nagtatago. Narinig nyo ba sa ilan sa mga ito? Nagsalita sa soka, so, local media at binanatan yung, uh, yung arrest ni Duterte na sinasabi illegal? Wala. Tahimik na. Kanya-kanya na. For all we know, nagne-negotiate na ito sa I C C para maging uh, I C C witness para at i-drop yung mga kaso sa kanila or bawasan yung mga yung uh, kuwan nila, uh, yung uh, penalty nila. Ah. Yan, si Jose Calida, former Solicitor General, wala. Sonny Buenaventura, Senior Police Officer four. So ilan lang ito. So parang nagsalita lang pabor kay Duterte ay si Sara Duterte, si Bong Go at Bato de la Rosa. Si, ay, ay, parang wala ako narinig kay, ah, meron konti si Pantaleon Alvarez nung yung during the arrest, during the process of arrest, pumunta siya sa Villamor. Pero after that, nung naaresto na talaga, nakita na niya na meron din naman pala weak president si President Marcos. Meron naman pala political will at tapang para talagang ipaaresto at ipatapon sa I C C isang former president. <laughs> Tumahimik na rin si Pantaleon Alvarez. Sabi ni Pantaleon Alvarez, Alvarez, my God! Kung nagagawa niya yung kay Duterte, mas lalo na sa isang Pantaleon Alvarez na kongresista lang, incumbent congressman ng Davao at former speaker. Mas lalo na kay Ismael Sueño, Vitaliano Aguirre, Leonardo, Edilberto Leonardo, Garma, Dante Gierran, Jose Calida, and Sonny Buen- Buenaventura. What chance do they stand from uh, uh, from the, a president uh, determined to arrest them and to jail them? So, kaya wala na, wala na, nilaglag na nila. Wala na. Otherwise, halos hal-, karamihan dito mga lawyers eh.
May narinig na tayo dyan? Wala. Ang narinig na lang natin, paulit-ulit, Sara, Baste, Polong, ah, Panelo, Harry Roque, ah, Medialdea, Honeylet, Kitty, siyempre Bong Go, Bato, Imee Marcos, Jesus, no, hindi si Chiz Escudero, si Kwan, si, si, uh, sino pa to? Si Alan Peter Cayetano at si Jinggoy sa unang hearing. Pero after that, nagtago na dahil pinakita rin siya, ni-remind siya ni Marcos admin yung kaso niya na natalo siya sa Sandiganbayan. Nabuhay pa yung kaso niya. Uh, pinasindak siya. Nasindak naman siya. So ganun rin, wala na. Halos sasampu na lang ang dumidepensa sa mga Duterte publicly. The rest, sana mga ito. Sana mga ito. Sana andun na ito sa The Hague. Sana nabalitaan na natin, ay, umalis na si Kwan. Si Edilberto Leonardo, papunta sa The Hague. O yun, may isa pa pala, yung lawyer niya, isa. Pero hindi naman kilala yun, hindi naman kasama yun eh. O sana si Pantaleon Alvarez, ba't hindi pumunta sa The Hague at magpa-press con doon? Or kahit sa Davao na lang, mag-press con ka in defense of your Duterte. Saan na si Ismael Sueño ng D I L G? Saan na si Vitaliano Aguirre? Lawyer. Eh, kay, ngayon, ngayon kailangan ng expertise nyo ni Duterte. Kayo pa nga dapat maka... Okay, uh, we're back. Uh, pasensya na ha. Kung may mga ganon na nawawala tayo, uh, wag nyo lang uh, muna bitawan. Kasi susubukan natin na uh, papasok, bumalik ulit. Uh, walang nire-reboot lang natin ang uh, computer at nagpapalit-palit ng linya kasi di ba dalawa lang linya dito sa amin. So nakita nyo naman, naggumasta na tayo para sa bagong linya dito, dito lang, diretso lang dito sa sa at uh, uh, naka, naka-L A N cable na ako from from the Wi-Fi, pero ganun pa rin. So ibig sabihin niyan, hindi na talaga problema yan ng uh, ng hindi lang yan problema ng P L D T. Paano ba naman seven thousand one hundred plus islands meron ang Pilipinas, pero ang underground cable lang ng seven thousand one hundred islands connecting the islands, maraming islands hindi pa connected ng telephone talaga, ng P L D T, ay only sixteen cables connecting the Philippines to, to the center of, uh, the internet sa, sa North America at saka sa Europa. Yan lang. Samantala, yung Malaysia meron twenty-nine. Kahit hindi naman sila island-island, malaking lupa lang talaga sila connected na lupa. Pero ang cable nila, twenty-nine. Ang sa Indonesia, forty-nine. Kasi tinutulungan ng gobyerno, ang mga pribadong company, sila ang tinutulungan maglagay ng ng uh, ay ng uh, ng K, uh, uh, internet cable na napakamahal kasi dumadaan sa sa ocean, Pacific Ocean all the way, Atlantic Ocean all the way sa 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 Europa at saka Amerika. Whereas dito sa atin, sixteen lang dahil ang pera na sana mapunta sa mga cable, underground cable, napupunta sa ayuda, napupunta sa pork barrel, napupunta sa confidential funds ng Office of the President. Kay President Marcos, four point six billion confidential intelligence funds. Kay Sara, two billion, pero na-reduce to seven hundred million. Ano, six, ah, ang budget ang ang budget pala niya is uh, uh, seven hundred million, pero yung pork barrel ay si, ano, confidential fund six hundred twelve million. Kay President Marcos, uh, ten billion ang ang budget of the Office of the President, four point six billion ang confidential intelligence funds. Diyan napupunta ang pera uh, para sana mapunta sa underground cable. So, uh, pagpasensyahan nyo na lang. Ganyan na. It's a reality of life dito sa Pilipinas. Again, another reason for us to to vote for the right candidates. Sa opposition na lang lahat para kung gusto nyo na ma-improve yung internet natin dito sa Pilipinas. Biro nyo yan, gumasta na tayo. Ha? Additional gastos monthly para sa uh, new new line ng uh, P L D T. Nangyayari pa rin yan. Ay, nakakakwan talaga. Nakakawalang gana talaga mag-vlog. So sige, uh, at least yun na, nasabi ko na yung mga kwan ko. Na, na, na in, in short, in short, uh, wala na tayo. Wala na tayo narinig sa mga ito. Dahil uh, wala na. Kumbaga, alam nila na mahirap i-depensa ang kaso ni Duterte, ang lakas-lakas ng ebidensya. So, Kung harap sila yan sa kaso, either isasalba nilang nila sarili niya, nila at ilalaglag si Duterte, o kaya baka yung iba magte-testify pa pabor sa, sa mga biktima na para, para uh, i malusutan nila ang kaso or mabawasan yung sentensya nila. Ah, kung, kung ten years, gagawin na lang three years, two years, five years, ganon. Lalo na itong dalawa, mga bata pa ito eh. Mga nasa sixties pa lang ito, late sixties ata o early sixties. Kumaga kahit patawan sila ng ten year, uh, thirty years, kaya pa nila siguro mabuhay para maka, maka ma-serve yung sentensya nila. Pero kung ma-reduce yung sentence nila dahil uh, nag-testify sila laban kay Duterte, nag-I C C witness sila, eh mas malaki ang tsansa na makakauwi pa sila ng buhay kung harapin nila yung kaso o kung magpapaaresto sila. So that we will see. At uh, may bagong update tayo dyan. So hanggang dito lang muna tayo bago mawala ulit yung signal natin. Sorry, hindi ko na mabasa yung mga comments nyo kasi nakita nyo naman unstable pa rin ang signal. So thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.